May kukwento ako sa inyo tungkol dun sa class ko yesterday. Advance po yun. Yun yung remote viewers ko, yung remote viewing class. Bago ko mag-umpisa, gusto ko pong ipaalala sa inyo na ako po ay hindi manghuhula. Yung astral traveling at saka yung remote viewing po, eh talaga pong na-experience ko dahil ako nga po ay pinanganak na ganito. Pero ngayon pwede na ako magkwento, dati hindi. Yung mga hindi po naniniwala, wala naman pong problema kasi hindi po ako namimilit. Ano po, uh, yung akin pong uh, isinishare sa inyo, eh kailangan ko lang talagang i-share na para malaman ng mga tao ang mga possibilities. Yung tungkol po sa astral traveling, normal na nangyayari sa mga tao na natutulog yan. Scientifically proven. Especially po yung remote viewing. Yung remote viewing po, meron po kasing Institute of Remote Viewers o Remote Viewing na, na uh, funded ng, ng gobyerno ng fourteen different countries. Kaya malakas ang loob ko magsalita ng mga bagay na ito. Yung pong mga <laughs> nakakapanood nito, yung mga followers ko, sila rin ang mga naging estudyante ko. Kung hindi po totoo yung sinasabi ko, sila rin ang magsasabi dyan. Kung alam nyo lang kung ano yung, yung practices na ginawa nila, na nagawa nila, na sobrang proud ako kasi it made me feel so good because I was the one who taught them, and it made me feel so proud because these students are phenomenal. I mean, for them to be able, para po malaman nila kung, kung ano yung, para po for them to be able to, to do remote viewing in one day. I mean, wow. And to be able to see it accurately. Now, accurate na accurate na kung ano yung pinatingnan ko sa kanila, nakita nila. Yung iba, advanced pa. My goodness. Ang energy ng bawat tao, pag puro negative ang binibigay mo, sa taong walang ginagawang masaya, masama sa'yo, nag, nagba-bounce back po yan. Tumatalbog yan. Yung nauusong salita before, talbog sa'yo, balik yan sa'yo, na sampung doble, higit pa. Kaya ingat po. Alam nyo, tahimik ang buhay ko. Kaya lang, ang sabi sa akin ng elders, kailangan mo nang gamitin ang platform na ito para ipaalam sa mga tao at maturuan ng mga tao na willing matuto ng mga bagay na ganito. Kasi nga, dahil dun sa human resonance na, na pinost ko primero pa, nagbago po talaga Ang frequency ng mundo nag-upgrade at ang dami ng bukas ang third eye na nalilito lang. And they need proper guidance. And people need to love more and forget about hatred. Yun po ang, ang reason. Dati tahimik ang buhay ko, hindi naman ako nagsasalita ng ganito. So walang basher, walang mga... Pero kailangan kong sabihin eh. Dati po, wala naman akong... Never ako nag-attend pumuntang Biringan. Hindi ko nga po alam yun. Sa inyo, lahat yun ang galing. Yung mga followers na nagre-request na, ma'am, punta ka dito. Pumunta naman ako. Di syempre, wow. Elementals yung nandun. Pero hindi ako ganun ka overwhelmed dahil I frequently see elementals. I mean, that's not a problem as far as I'm concerned. Anytime, if there's an elemental there, I'll see it. And usually, I just ignore. Ignore them. Ngayon, yung pagdating po dun sa Agartha, never ko rin iniisip, hindi ko, nababasa ko yun, but never ako nag-attend. Kasi wala naman akong reason to go gallivanting to places like that. Even if I can. Pero ngayon, yan, dahil sa inyo. What are the dangers of astral traveling? Astral traveling is not dangerous at all. I tell you, I keep repeating myself, but it, I don't mind, don't worry. It's normal for any human being to be able to do astral traveling. It's just that they don't know they're doing it. You do it all the time. You do it when you sleep. Don't worry about it. You will never get lost. In fact, wala pong sumasalin na ibang entity sa inyong katawan na naiiwan. Wala po. You're, you're, konting kibot lang po, kung meron kayong katabi, madaiti lang sa legs ninyo, babalik kayo kaagad. Kaya nga merong, anong tawag nila doon, yung hindi nakakagalaw, yung sleep paralysis na tinatawag. Yun po kasi lang, nagkamali kayo ng balik. Kung minsan nabaliktad kasi nga nahata kayong bigla dahil may nagalaw sa paa ninyo. O kaya minsan naman nahilis lang ng konti. Yung kung minsan naman, di ba, natutulog ka, bigla ka nahulog, parang yun ang feeling mo. Yun yun, nag-astral travel ka, tapos bigla kang bumalik. Anong klase raw ang role na makapagpapabalik sa akin sa showbiz? Parang may nakita ako. Ang dami ko kayang tinapos na pelikula. Meron nga hindi pa tapos, hindi pa showing. Ano ba? Hindi nyo lang alam. Ang katatapos ko yung Pura, hindi pa showing. Si Direk Joey, yung director, director ko, meron akong tinapos, yung sa Quiapo. Ano ba title na? Nakalimutan ko na. Tatlo pong pelikula tinapos ko, hindi pa po showing. Meron po akong asawa mo, asawa ko sa Channel seven, kauumpisa ng airing. Hindi nyo lang po na nasusundan. Ano, hindi lang actually, Uh, even if I'm still active there, hindi, I try to minimize yung, yung regular soap kasi mas, mas involved na po ako sa pagiging doktora and for helping people this way. Palagi po ako may klase para dumami po yung mga natututong gawin yung some of the things that I can do because it's very possible. Napakarami pong mga tao dito sa Pilipinas na super sensitive, na open ang, ang third eye, na hindi nagagamit, na natatakot. Natatakot dahil hindi nila naiintindihan at natatakot na pagtawanan. Kasi normally po, yung mga hindi nakakaintindi, tinatawag nilang baliw ang nakakakita ng mga bagay na wala silang nalalaman.